Kaya po muna natin makatulo ang dagta. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan, bala episode ito, ano po? Magtitiba po tayo ng senyoreta oh, kasi medyo marami na rin. Tapos ay dadalhin na rin po natin ay doon sa malaking bagsakan ng gulay. Baka po bibiyahe kami mamaya ay isisingit na natin sa biyahe po nung ibang kalakal natin na haharvestin dito. Siguro po mamaya ay ano, sitaw at okra yung ating isasangat na po. Oh, yan. Ito na po yung mga saging. Oh. Yan po ating titibayin ngayon. Oh. Hinog na rin pala. Oh. Ito mo nga naman. Oh. Siniswerte. Makadali ho tayo ng panggas ah. Yung pang, para po ba makamino sa konsumo. Ganun ho kasi ang gawa ko ay. Aking, ba, pagkakunat naman na rin. Ini-estimate po ba yung mga isasamang kalakal na putol pa? Ang sarap. Isa. Ito kaya. Hindi pa pa naman ito. Isa ito. Pwede na rin. Dalawa. Saan pa? Yan, kadalawa po. Ito, bagsak na rin oh. Tatlo. Sama naman at may tuldok. Tatlo. Ari pa, apat. Apat na buwig. Ari kaya ang isang ari. Apat. Ay, pwede na rin ari. Ano kaya? Lima. Ba, marami rin. Lima. Tapos po ay dun sa kabila po nung ano, banlatan. Ah, grabing init. Kawawa, yan po dinidilig lagi natin. Oh. Nabawi po naman yan sa gabi. Oh. Kaunting na na yun. Ito pa oh. Ilan na nga pong buwig yun? Lima ano? Ari kaya. Anim. Ah, marami rin. Ito pa oh.
Pito. Ah, ang tataba. Pito. Tapos po ating lakatan, oh. Update ko po kayo sa ating lakatan. Kakatuwa, ang laki. <laughs> First time sa area number one magkaroon ng lakatan po. Oh, ang tataba pa. Oh, ay, safety, safety, hindi mawawala. Gawa po ng yung aso natin, lagi alis to. Yan, yan, mga yan, oh. Doon po sa ibang area namin, dinudugas ay. Oh, <laughs> ah, ay. Kaya ho, tinanim ko yan, medyo class ang presyo niyan, medyo iba-iba. Malapit dito sa kubo. Oh, laki. Bali, titibain na po natin yan. Makadali po tayo ng panggas. Oh. Parang ano po, ang parang gate nito, fifteen pesos per kilo yung matataba po. Opo. Mabenta po yung matataba ay. Yan, ganito po. Lulusog, oh, tataba. Dito po naman tayo sa kabila. Ayun, oh.
Ang dami oh. Hinog na. Quality po yung mga senyorita natin. Sobrang gagaling mamunga. Oh. Tatanggalan na ho natin ang puso para mas mabibilis tumaba. Oh, ayun oh. Oh! Nahulog pa.
Bali anim na buwig po. Yung isa papaligtasin na natin, parang medyo napapayatan pa tayo dun. Oh, may pinya na rin. Talaga nga naman. Oh. Nagbubunga na rin. Ayos. Chu. Mm. Itong mga gisak na oh. Mm, mm. Mm, mm. Dito sa kabila oh. Mm. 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 Ay baka kagatin mo. Mm. Yung po mga crack natin papakain na sa aso. Mm. Mm. Mamaya. Ah. Chu. Wow! <laughs> Gastig. Chu. Dito, dito. Oh, oh. Aba! <laughs> Mm. Chu, dito. Astig yung ating alaga. Chu, dito. Mm, mm, mm. Mm. Abay, dito ko yung dalawa. Dito. Chu. Mm, mm. Chu. Mm, mm. Ito magaling. Mm. Aba! Galing eh. Ate po binibigay na may mga gisak. Chu. Psst, wag yan, balat yan. Uh, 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 uh. Mm. <laughs> Hindi madali ang Chu, Chu. Uh, uh.
Makakarami ka na, di ka na ha. Di ka nakasali oh. Aba. Chula kayo, sikip ka dyan oh. Oh. Aba, yun. Ay, nakadali din yung malaki. Shh, oh, hindi na yan. Oh. Ayoko kasi dito eh. Aray, maliit oh. Lito. Aba. <laughs> Nice. Galing eh. Oh, oh. Oh. Mm. Aba. Panalo, ang galing eh. Kakatuwa po ating mga alaga. Oh, oh, oh. Dito, dito. Mm. Dali, ito po naman hindi na mabebenta sa ano. Chu. Uh, uh. Uh, uh, uh. Mm. Aba. Kapos naman eh. Yun po yung malaki sa bandang dulo. Mm. Mm. Tabi, tabi kayong dalawa, tabi. Dito na ito sa malaki. Psst. Oh, oh, laki oh. Para lahat kayo mabigyan. Tapos yung balat pwede pa sa baboy. Ah, talaga naman. Sulit. Pwede, pwede pa. Mm. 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 Aba. <laughs> Panalo. Taba. Baler na po. Quality. Bale, ari pong medyo maliliit. Tira na po ito. Yung bandang huli. Gawa po ng gusto sa dalahan ay matataba lang. Yan po magiging panarili nating pangkain. Yan. Yan o.
Mm-hmm. Kaya po muna natin makatulo ang dagta. Balayan po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po? Yan, kung di pa po ako sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.